kumain na si Itik mga idol si Itik kumain na dol sayo ko dito sayo oh, tugos ka ha tugos ka papa mo na oh. bibi na mo na gamay ala bibi na mo na gamay mo rin bundo eh, mo gari ka buntod ato ato itik bibi oh.

kaon oh, chicken namin. Ito yung duck namin. Duck. Kala, natakot sa'yo, pari. Pari, nalakot sa iyo. Natakot sa'yo, pali. Pali, natakot sa iyo. sa'yo. Kaan mo yan? Kumain sila. Kumain ko. Kumain po. <coughs>

We <coughs> I'm proud so good. Every time, but the only day you have, and not the only dare you have. I want nobody, why not? Who else? Maybe this time. Ah! <coughs> So girl, maybe this time, maybe this time, all in love. Hey, you know, how on? Mukha on. Pakainin mo yan, wawa naman ang ating lagang mga dakwa dak. Wild Tak, bibi, ang taga paalaga niyo no. Taga pag-alaga ng idol, yung bibi. Bibi, bibi man, bibi man. Si bibi boy, ang bibi boy ah. po, gabo. Tayo pa na. Tayo mm, mm, pa na. Tayo pa, pa, pa na. Sayo pa na. sayo pa. Hi, dog. Hi, Walter. Hi, wild, wild, wild duck. Hello, wild duck. Hi. Hala, nanaw sila. Oh, nakikita na nanaw sila. Hi, wild duck. Baby duck. mo na isa, oh. Para mag-itlog na. Wow. Hi, wild duck, wild duck. Hi, wild duck. Tagapag-alaga niya ay si Juju. Hello, wild duck, Wild duck, wild duck, wild duck. Ina, malis na yung Tagapag alaga nya Si judo Ma, bantai ma Back you Oh One, two, one One, Doi Biar I'm filled to the this time. Ba't umiyak ka? tagapag alaga ng duck. Ba't umiyak ka? Hoy! Bibi! Umiyak ka dyan. Dik-dik-tok-tok-tok-tok!